Guys, ang dami na talagang scammer sa mundo. Alam nyo ba nitong nakaraan, may dumating na parcel dito sa bahay at para sa akin daw, kay Eden Francisco. So nagtaka na ako. Chinek ko yung Lazada, Shopee, Shein na app ko. Wala naman akong nakalagay na order. Hindi naman ako nag-purchase. Tapos tinanong ko din yung asawa ko, wala rin naman daw siya in-order. Sa madaling salita, may dumating dito na J&T Courier. Sabi, may order daw ako. Binayaran naman nila kaagad. Ito yun guys. Gusto nyo malaman kung anong laman. 1,129 pala, ayan. Hindi ba naman talaga scammer? Ito, pagkapangit-pangit na t-shirt. Oh. Sabi ko kasi buksan na nila para makita ko kung ano ba talaga yan laman yan. Eto, napakanipis. Mabuti man lang sana kung medyo makapal, kasya sa anak ko, matatanggap ko pa. Sige, papasko ko na sa kanila kung magkano man yung sobra, diba? Kung kailangan talaga nila ng pera. Eh kaso hindi, ang pangit-pangit.
Guys, maganda naman eh.
Oh, hindi nga magkasya sa anak ko. Kaya lesson learned mga kapatid, mga kaibigan, guys. Pag may nag-deliver sa inyo, tapos wala naman kayong release na order, huwag niyong tanggapin. Sino ka man na scammer ka, bahala na si Lord sa'yo.
Ayan, nakita nyo naman walang sender's information. Usually kapag nagpapadala ka ng package, 'di ba, or ng parcel, may buyer information tsaka may sender's information or yung seller's information. Pero dito sa case na to, wala siya nakalagay. Kaya pag nakakita kayo ng ganyan, magduda na kayo, guys.